Good morning! So ngayon, January 24, kakagising ko lang. And hapon na ako nagising. <laughs> Puyat kasi ako. So sasagutin ko ngayon yung tanong nyo sa akin. Yung lagi nyo tinatanong sa akin na, Kuya Jepoy, jowa mo ba si Pat? At ang sagot ay, opo. Ayan, so 4 years na kami magjowa sa totoong buhay. Madalas nakikita niyo siya sa content ko. Parang masungit siya palagi, ganun.
Saan?
May mga times talaga na masungit talaga siya, pero hindi naman sa lahat ng pagkakataon. Like, content lang talaga yon. And ngayon, January 24, sineselebrate namin yung monthsary namin.
Eh di sana all, diba, Monthsary? Sana all.
Gusto nga dito, nagbablog ako eh, oh. So guys, ngayon nakaligo na ako, nakakain na ako lahat-lahat. Papunta ako ngayon sa Robinson, Pampanga kasi ang pinag-usapan namin ni Pat, doon ko siya susunduin mamaya. Nasa hospital kasi siya ngayon, inaasikaso niya yung mga papeles ng kapatid niya kasi nasa hospital kapatid niya eh. Ngayon mamaya daw pupunta daw siya sa Robinson kasi mamimili daw siya ng grocery nila. Kaya doon kami magkikita, susunduin ko siya doon. So guys, andito na ako ngayon sa Robinson. Ayan o, ayan, ayan. Mamaya, dyan sa pintuan na yan, dyan ko siya susunduin. Si Pat, dyan yung pinag-usapan namin na dadaanan ko siya dyan. Pero pagtitripan ko siya, syempre. <laughs> Ang gagawin ko, dito lang ako mag-standby kasi ang pinag-usapan namin dapat talaga susunduin ko pa siya mamaya pang 7 PM. Pero anong oras pa lang, oh? 3:52 andito na ako. Kasi mamaya pagtitripan ko siya. Tapos ngayon, habang maaga pa nandito ako, papagupit muna ako kasi tignan nyo naman yung buhok ko. Oh, oh. So ayan, nandito na ako sa barbershop na madalas kong pinagugupitan pag may pera. <laughs> So ayan, shout out pala sa nagupit sa akin, si Kuya JJ ba o JJ, basta yon.
Ayan na po si Kuya Jepoy. Nandito po siya sa Bruno's Barber sa SM Pampanga. Kinuha po siya ni Jai Ber. Si Rafi. Mga kasama po, matumal po. Maring Vince.
Ang vlog yata?
Tsaka ako.
At ito na nga yun, yung kinalabasan ng gupit ko. O di ba? Ano, maangas ba? Pogi ba? De joke, wag niyo sagutin, baka ma-hurt ako. Nandito ako ngayon sa supermarket kasi bibilhan ko ng gift si Pat. Simple gift lang kasi nga di ba, monthsary namin.
So, ito yung bibilhin ko kay Pat na simple gift lang kasi ito yung favorite niyang chocolate. So guys, andito ako sa kotse, nagtatago ako. Tapos ito yung binili kong chocolate para kay Pat. Tago ko lang muna dito. Doon na siya oh. Tingnan niyo, wait lang. Ayun siya guys oh. Ayan. Nakikita niyo ba yan? Ayan yung nakatayo na yan. Yan si Ate Pat nyo. <laughs> So guys, nagko-call si Pat.
Hello?
Hello?
Saan ka na?
Nasa ano pa? Bandang
Hello?
Hello?
Wala akong marinig.
Hello? Wala marinig.
Nasaan ka na nga?
Bandang Mexico nga. Ano traffic?
Saan?
Mexico. Matraffic kasi.
Tagal mo naman. Sabi mo 7 p.m. Oras na.
Hindi, ano kasi, papunta na rin ako niyan. Wait lang, na-traffic lang.
Dalian mo ha. Dapat 5 minutes nandito ka na.
Grabe ka naman sa 5 minutes. Mexico, tapos dyan 5 minutes. Grabe ka naman.
Bahala ka mag super science ka. Bahala ka.
<laughs> Super science. <laughs> Ano super science? <laughs>
Nangangawit na ako sa groceries ko.
Sige na, wait lang. Nag-drive pa ako.
Malamok dito.
Oh, sige na, wait lang, wait lang. Nag-drive ako eh.
Ano?
Wait lang, nag-drive ako eh.
O sige na, bilisan mo. Mag-drive ka na.
Oh, sige. Ayan siya, tignan nyo. <laughs> Di niya kasi ako makita dito kasi nga madilim. Tapos tinted pa yung kotse, hindi niya nakikita yung ano, loob. Kaya di niya alam na nandito lang ako sa may tapat niya. <laughs> So ayan guys, 7:48 na nagko-call uli siya. Ayan, sagutin natin. Hello?
Saan ka na?
Eh, nasa ano?
Ha?
Nasa may Lagondina, malapit na.
Ano?
Nasa may Lagondina, malapit na.
Kanina ka pa malapit eh.
Eh, na-traffic nga kasi.
Bakit nakapatay yung camera mo? Ba't di mo buksan?
Eh, nagda-drive nga ako. Paano ako bubuksan? Naka-connect lang to sa ano, sa may...
Nagda-drive. Kanina ka pa nagda-drive eh.
Eh, matraffic nga.
Isang oras na oh.
Matraffic nga. Mag-isang oras ka na.
Dalian mo.
Oo, sige. Anong gusto mo? Paliparin ko tong kotse.
Ano?
Anong gusto mo? Paliparin ko tong kotse.
Oo, paliparin ko ngayon na.
Paano? Paano? <laughs> Paano?
Sabi 7 p.m., anong oras na eh?
Oh, 7, ano pa lang naman na, 7:49.
Tagal-tagal ko.
49 minutes lang naman na late. Grabe ka naman.
Bahala ka, tagal-tagal.
Wait lang kasi. Malapit na, malapit na. Pinatay. <laughs> Ano tayo dito? Yari. Nagkaroon na siya doon. <laughs> Yari. Ay.
Bakit ang tagal mo? Kanina ka pa ata nandito, di mo binuksan.
Ano? Hindi. Ano kasi? Wait lang. Buksan ko na, wait lang.
Anong oras ka nakapunta dito?
Ano? 3. 3:45 pataga.
Masaya ka pa niyan?
Hindi. Bakit? Ba't ka magalit? Aray.
Kanina 3 ka pa pala nandyan eh. Kanina pa ako 7 nandun. Di mo man lang ako pinuntahan. Sabi mo nasa Mexico ka.
Ano? Wala. It's a prank. It's a prank lang.
Nakakatawa yun.
Sorry na.
Ikaw kaya i-prank ko dyan.
Binibiro ka lang eh. <laughs> Binibiro ka lang.
Tagal-tagal ko naghihintay doon. Ang bigat-bigat, nakatanggal pa to.
Sorry na.
Sorry, sorry.
Kung nang magalit ko naman. Oh, ito. Favorite mo.
Yan lang.
Happy Mansari.
Di man lang puso.
Ay, ama. Ay, saan mo lang? Sige.
Pwede na to. Thank you.
Happy Mansari. Ginan mo. Happy Mansari, sabi ko.
May mansoy.
<laughs> Huwag ka na magalit. Parang lang yun.
Aray.
<laughs> Ay, sorry, sorry. Di ba tinatanong nila palagi kung magjowa ba tayo, magjowa ba tayo?
Hindi. Mag-asawa.
O, mag-asawa daw.
<laughs> Tsaka lang.
Nakis mo dito.
Eh?
Saan mo na? Saan mo na? Patunayan mo, sabi mo magjowa tayo, mag-asawa tayo, ba't di mo gawin? Oh.
Ayoko.
Ba tayo?
Nainis ako sa'yo. Katapos naman akong pinaghintay doon ng ilang oras.
Prank lang naman yun eh.
3 o'clock pala nandito ka na. Tapos 7 o'clock naghihintay ako doon. Di mo man lang ako pinuntahan.
<laughs> Magalit. May gift naman ako sa'yo.
Tapos bibigyan mo ako ganito, di ba puso?
O saan na? Ayaw mo naman nata eh.
Pwede na to.
<laughs> Kiss mo sana ako. <laughs> Grabe naman.
Ayoko, galit ako.
Ayaw niya guys, oh, ayaw niya. Ayaw talaga ako ng kiss. Ano bang ulam?
War tayo ngayon.
No more.
Ikaw, pinrank ko niyan.
Nangalay ka?
Oo, oh, tingnan mo, nakatanggal-tanggal pa to. May ipis pa kanina, napatalon ako.
Anong ipisan?
Doon! Lamok-lamok pa kaya.
Kiss mo na kasi ako, bis na.
Ah!
<laughs> Bis na.
Sama na. Sama na.